Ayan. Naghaharutan sila dyan sa loob. Oh, grabe yung lalaki, agresibo eh. Hoy! Sige, bot yun ha? Kamu ba? Green mo. Ikaw. So, hala, yung dagat. Yate. Uy, miss. Oo, oh, dyan ka lang. Ha? So yun mga idol, mga two hours pa ako naghintay. Medyo tumahimik sila kanina. Tawa ng tawa. Mga malalandi. So samahan niyo ako ngayon mga idol. Kanina ko pa to tinitingnan eh. Samahan niyo ako. Ayan. So yun mga idol, kanina pa ako naghihintay dito. Mga mahigit dalawang oras. Nandyan pa sila. Nag-uusap. Nag tumatawa pa yung babae. Parang malandi talaga. Eh, bigaon kayong babae, bigaon. Kung sa Bisaya pa. So ayun mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, so pasensya na kayo ha. At huwag kayong magalit, no? Kasi hindi naman namin alam kung ano ang mga pangalan ng mga tao na to. At saka, hindi namin inaasahan na ganito yung mangyayari. So sa lahat ng mga viewers po natin, nagpapasalamat ako sa inyo dahil nandito pa rin kayo. Panoorin ito mga idol kung anong gagawin ko. Huhulihin ko silang dalawa. Hmm. Dawa. Nilalangaw na ako mga idol kasi wala, wala na akong ligo sa kakabantay ng mga tao na to. Ayan. Uy. Ano yun? Parang may kasama sila. Tingnan natin. Ayan. Tingnan nyo mga idol. Oh. Tingnan nyo, ayan oh. Kanina pa sila dyan. Kanina pa sila. Manmanan ko muna itong mga nakapalibot dito. Baka may mga kasamahan siya. Delikado. Napakadelikado. So yun mga idol, kinakabahan ako ngayon sa gagawin ko. Ako lang kasi mag-isa, wala akong kasama. Mahirap po kapag mag-isa na walang kasama mga idol. Mapapahama ka. Lalo, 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 lalo na ngayon mga idol silang dalawa. Baka may mga kasamahan sila. Nabubulol na ako mga idol. Wala na akong laway. Nauubusan na ako ng laway ngayon, walang tubig. Uy.
Hmm. Parang may kasamahan siya dito. Ayan o. Ayan. Walang tigil yung kamanyakan ng lalaki. Grabe ah. Ayan o. Ayan. Tuloy pa rin yung pag-ano niya sa... Tago muna tayo. Ayan. So tabi-tabi po sa mga bata ngayon. Huwag kayong manood kung ayaw nyo. At sa mga bata naman. Uy! Parang may naglalakad dito. Wala, ano yun? Parang may tao dito ah. Ayan o. Ito. Hindi na ako makatiis. Sisitahin ko na to. Ayan o. Ayan. Uh, pakalanti. Salve mater kitate, Mister Corte. Alam ko mga may... Oh, parang umuungol yata yung isa. Hoy! Sige, bot yun ha? Kamu ba? Grinara mo! Ikaw! So, hala! Yung dagat! Yate! Ayun mga ito na. Oh, kasama ko ulit si Lucky Boy. Sa area na to. Ah. Ano? Hanapin namin yung lalaki. Baka di, dito pumunta Lucky Boy yung lalaki. Uh, napakahirap akyatin namang bundok na to. Uh. Ay. Uh. Uh. Medyo gabi na. Ah. Gabi na mga idol. Mabutan tayo ng gabi, Lucky Boy.
Oh, pahirap. Akyat sa bundok.
Nakita natin yung ano natin.
Ayan, so hindi po namin alam kung saan punta. Saan tayo dadaan, Lucky Boy? Oh, malapit na magabi. Ayan. Ito pupuntahan namin mga idol. Oh, ayan. Oh, maganda ang uh, ano, ang langit ngayon ah, kasi malapit na po maggabi. Oh, Ang ganda. Saan tayo pupunta dito?
Yung ano pala no, yung babae, inano mo na yung babae.
Hmm.
Tanggal ko yung babae.
Hinahanap namin yung lalaki mga idol. So sa lahat po ng gustong mag-update kung sa babae, doon po sa kubo. Malapit lang po sa bahay ni Lucky Boy yung babae. Ayan. Medyo magalaw yung pagka-video kasi madilim na.
Hindi ko hindi na ako kumuha ng video nito. Yung bakit hindi pa hindi pa kasi ito nakalipad eh. Kaya yung video ko hindi naabutan.
Oh. Yan mga idol, sana kaya may pupunta ngayon.
Ayun lang itong dalawa ni Choy.
Ha? Asa na yung ano mo?
Lang. Pero yung nahuli namin, no.
Ayan mga idol, oh. Nahuli. Medyo hindi pa kasi maka, ano, makalipad eh.
Hindi pa, oh, hindi pa siya makalipad dahil ano yung bakwak.
Oh, medyo bata pa to, wild duck.
Ito yung wild wild na duck.
Yan oh, parang pato lang, pero wild duck po ito mga idol. Lakas po yan lumipad. Na ano lang namin ba, nakita lang namin bigla kasing lumipad.
Kaya di namin to ano, hindi natin to ano ha, hindi natin to papatayin, ano lang natin to.
Akala ko aswang. Wild duck pala. Hmm.
Anong alagaan natin.
Alagaan na. Oh.
Alagaan natin.
Hindi po namin yan papatayin mga idol. Alagaan namin yan, or kung hindi naman maano, ipapakakawalan din naman sa ano, doon sa kanila bahay.
So, pakawalan natin ito doon upang kasama natin sa mga alaga natin pato.
Oo.
Yung mga alaga natin.
Oh, marami kasing alaga si Lucky Boy na manok at pato. Buhay pa naman yan. Hindi pa naman yan patay.
Ano may buhay na buhay.
Buhay na buhay po yan.
Yung mga kasika sa unahan.
Ha? Sa to? Parang bang may tao diri? Amping laki po, basta na diri ang lalaki. Pakita. Parang may tao. Hmm? May tao dito?
Bro, oh, na. Nagsuga, hayag pa tro, na, na.
Mm, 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 oo. Asa man to? Asa man to?
Parang may signal, ano yan eh, signal yan eh. Sinyalis ba?
Oh, amping ta laki boy. Hindi ta magdugay diri kay basig delikado kay unsa man na.
Ano ba kabilang banda? Sinyalis dyan. Sigaw, ano, yung ilaw niya, sigaw.
Oo, may oo.
Siga, palong, siga.
Baka may tao.
Tara, patay ka diyan. Ano kalaban mo?
Baka marami. Oh, no, no, no. Ayan. May tao nga. Delikado tayo dito, Lucky Boy. Baka maraming kasamahan yung lalaki. Mapahamak tayo ngayon. Oh, malapit na magabi mga idol. Oh. Medyo makulimlim na ng konti.
Parang nakapunta na ako dito. Dito, naalala ko dito.
Makulimlim ng konti dito.
Ang familiar tong lugar dito.
Dito.
Yung, yung naabutan.
So, medyo madilim na Lucky Boy. Kailangan na natin magmadali eh.
Ang familiar na familiar ko dito.
So yan mga idol, hanap po namin yung lalaki. Pero hindi namin na makita ngayon. Iba kasi yung nahanap namin, yung wild duck eh. Biglang sumulpot.
Hindi natin itong baril baka makuha
Oh, baka huwag kang magkumpiyansa Lucky Boy. Baka <clears throat> biglang susulpot ng mga tao na yan.
Ano ito yung ito yung lugar na to, yung ano to?
Hmm?
Naalala ko ito yung kaya ano, so naalala ko ito itong lugar na to.
Naalala mo to? <clears throat>
Iisipan ko ito ito ito. Nakapunta na ako dito. May nakalaban din dito.
Nakapunta na kayo dito?
Hmm.
Oh.
Nadaanan ko ng may nakasagupa kami dito.
Uy, baka delikado tayo dito. Baka mapahamak tayo ba? Mapahamak tayo dito. Oh. Oh. Yan mga idol, no? Ah, hindi ko alam kung anong lugar to, pero <clears throat> alam kasi ni Lucky Boy dito. Hinanap namin yung lalaki, pa-shortcut yata ito. So, la, gabi na, malapit na. <clears throat> May napansin kami kanina na may tao kaya umiwas kami. Dumaan kami dito sa area na to.
Daw, aptan tagabi ang Lucky Boy. Sa tagabi eh. Sa tagi. Uh. Grabe, tuyong, tuyong tuyo yung mga dahon ng saging, mga kasi ano, grabe yung init ba?
Grabe oh, grabe yung
Oh, nalusaw. Yung mga idol, oh, natuyo lahat ng dahon dito ng saging. Sa sobrang init.
sobrang init.
Kaya mag-ingat kayo sa mga heat stroke.
Init. Sobrang ano na dito, dito sa aming lugar, no?
Oh. Oh, mainit ngayon.
Ano?
Saan tayo pupunta, Lucky Boy? Baka maharangan tayo ng mga sama ng lalaki.
Ano ba?
Ingat ka sa mga aswang.
Pag lumapit ako, babarilin ko na.
May dala ka bang baril? Ay, oo.
Ano ba?
Oo. May dala palang baril si Lucky Boy. Okay lang. At may orasyon naman tayo sa aswang. Pwede. Hirap mga idol, dinadaanan namin. Sobra. Ayan yung ano, wild duck. Oh. Parang alam ko na to. Ayan, malapit na. Ayan. Oh. Lapit na tayo. Eh. Grabe. Yung ano. Yung mga idol. Grabe yung mga damo dito. Oh, maabutan tayo ng dilim. Wala tayong nakita. Oh.
Tara.
Yun. Laki ng uwak oh.
Uy.
Baka may aswang, Lucky Boy, mag-ingat ka.
Atay ah. Dako ato. Daghan kayo.
Laki ng uwak. Basta may uwak, Lucky Boy, mayroong aswang kasi gabay niya daw. Sabi ng mga ano, kado.
Ang uwak ba?
So ayan mga idol, no.
Tara, tara.
May nakita kaming mga ano ngayon dito. Pero hindi namin nakita yung nanap namin na lalaki. Gabi na kasi, delikado din. Oh, delikado, Lucky Boy, kung mabutan tayo ng gabi. So yun mga idol, may mga, mga aswang dito.
Ito na ang tao, dagan.
Ha?
Ito ang dagan.
Asa man?
Ito dito.
Uy, may tao. May tao.
May mga ano pala dito, mga taniman. Malapit na kami sa mga kabahayan.
Na, na.
Uy, saan to?
Ito.
May tao?
Na.
Basig, itong lalaki to. Itong pangita. Asa man? La otro.
Ano ko? Wala laki.
Nakita na natin, Lucky Boy, baka yan.
Bro.
Sulit yung paghanap natin. Dito lang pala natin matatagpuan.
Ulala. Tumigano sa uwak.
Lo! Ang daming uwak ko.
Ito, araw, ito, ito, ito. Laki, ito, ito, ito.
Uy, ayun. Ayan, naglalakad. Oh, yun oh. Medyo madilim na, Lucky Boy. Pero kitang-kita ko pa rin, yun oh. Tara, tara, tara.
Option na ito.
Sundan natin. Saan tayo dadaan? Tara. So ayun mga idol, nakita namin yung lalaki. Naabutan kami ng gabi. Pero Lucky Boy, mag-ano muna tayo, pa, magpapahinga muna tayo ha. Kasi gabi na, delikado. Mapahamak tayo. At mga idol, uh, yung ano, ipaano namin tong nahuli na
Ano Ang daming ano dito.
wild duck.
Anong tawag ito?
Ha?
Ano to, harang? Ano?
May nakaharang yata dito eh.
Ano ba? Ano to?
Parang taniman yata to.
Bakit may mga ganito-ganito? Di ba?
Yung wild duck oh.
Ano?
Dapat ano yung wild duck, i-ano na yan, pakawalan mo yan, Lucky Boy.
Oo.
Pag ano doon sa bahay.
Wala natin sa mga
So malapit na kami sa mga kabayan mga idol. Baka na, nandito na yung lalaki na hinahanap namin. Ah.
Sasalubungin natin itong lalaki ba?
Ha?
Sasalubungin natin.
Oh, tara, tara, tara. Uy, may mga ano na pala dito. Tara, Lucky Boy. Dali.
Lalo.
Gabi na. Gabi na, baka. Nag, tara, tara, tara. Nagsilabasan na ang mga aswang. At saka yung lalaki, delikado. Takbo. So yun mga idol. Okay, okay. Takbo, takbo. Lala.